Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Hanap mo ba ay samgyupsal at bar in one? Meron nga tayo natagpuan na first ever samgyup bar na kung saan pwede kang mag-dine in, mag-grill at uminom ng cold beer. At higit sa lahat, meron din silang weekly DJ rotation dito na kung saan talaga mag-enjoy ka sa bawat beat ng kanilang DJ. At ito nga ang first ever in the Philippines, ang Black Tip Samgyup Bar 199. Located lamang ito sa 1721B Airport Road, Baclaran, Parañaque City. Or simply visit their official page for more information. At ayun na nga, napakaaliwalas, air condition, masarap na chilling spot with family and friends. Very affordable ang halaga or prices niya for only 199 pesos. Sulit na sulit na ang iyong Samgyup experience mo. Meron silang unlimited pork, premium pork, unlimited side dishes, unlimited kimchi, fish cake, sweet kamote, peanut, potato marbles, cucumber, singkamas, lettuce, at marami pang iba. Kung gusto mo mag-videoke, pwede pwede yan. Sa halagang 20 pesos, 3 song na yan. At umorder din kami ng kanilang barkada package na Set B. Para sa mga presyo, narito ang kanilang price list. Post nyo na lang, guys. Talaga naman napakasulit at mag-e-enjoy ka talaga dito sa kanilang Samgyupsal. Kaya umuwi nga tayong busog na busog dahil sa sobrang dami ng ating kinain. Ano? Hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!